Naaresto sa isinagawang buy-bust operation ng Special Drug Enforcement Unit ng Pasay Police Station sa pangunguna ni Pasay City Police Station Acting Chief Colonel Froilan Uy ang isang kagawad ng barangay at kasama nito. Sa ikinasang drug buy-bust operation ni SDEU OIC PSMS Jonathan Bayot pasado alas 8 kagabi sa 2494 Park Avenue, Barangay 40, Zone 5 sa Pasay City, kung saan kumagat sa pain ng mga pulis ang dalawang sospek na nakilalang si Barangay Kagawad Dolores Cuneta y Palacio ng Barangay 40 at itong si Chemary Pineda y Carasco. Nakumpiska ng mga otoridad sa dalawang sospek ang isang plastic sachet na hinihinalang shabu na may timbang na 5.5 grams na may market value na ₱37,400. Nakumpiska rin ang ginamit na budol money na walong tig ₱1,000 at original money na ₱500 na ginamit sa naturang operasyon. Naharap naman ang dalawang sospek sa paglabag sa Republic Act 9165 o paglabag sa Dangerous Drugs Act of 2002. Ang naturang aksyon ng mga pulis ay bahagi ng programang SAFE NCRPO ni Police Major General Jonnel Estomo at SAFE SPD sa pangunguna ni Police Brigadier General Kirby John Brion Grappa. Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.